So, mag-ano tayo ng ating tea. Yung tubig dito. I just came from my appointment and I went to T J Maxx. Dito. Gusto ko lang magtingin-tingin sa T J Maxx pero meron tayong nabili syempre. <laughs> So, nabili natin doon. Cancel ko muna to. Cancel. Two minutes. Ay. Cancel. Two minutes. So, nabili natin sa T J Maxx is yung baunan na naman. <laughs> Ilang baunan na ba ang kailangan ko? Well, ito yung baunan na nabili ko is maliit. Tapos, bumili rin ako ng oversized na um, throw blanket na Christmas. Tapos, bumili tayo ng ating lunch. Ayan. Sa L and L Hawaii. Ito, kakainin natin ngayon for lunch. So, ito siya. Favorite ko to eh. Kaya, nandun na rin ako sa area. Kaya, binili ko na siya. Ang bango. Ayan, tanggalin natin sa plastic. So, ayan, umorder tayo ng dun, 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 dun. Order tayo ng kanin, may macaroni salad, chicken katsu, and garlic shrimp. Ayan, o, diba? Masarap ang ating um, lunch ngayon. Tapos meron siyang katsu sauce. Dalawa yung hiningi ko. Very good. Ayan. Hintayin na lang natin yung ating pinapainit na tubig. Ayan, ganyan lang ang buhay ko dito. Kuha tayo ng ating, itong ating tea. Alam niyo, na-addict ako sa tea na to eh. <laughs> Yan, ano siya, sugar-free, caffeine-free. Hindi siya, hindi ako nagpapalpitate dito, kaya ito yung lagi ko iniinom. Parang hindi na ako sanay na ano, hindi umiinom nito after lunch. Ayan, tapos na. Kunin na lang natin siya. Dun, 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 dun. So, ayan. Balik na natin to. O, diba? Paano-paano na lang. Tapos, tong bag, meron siyang tong. Teka lang ha.
Yan, meron siyang tong. Yan ang gagamitin natin. O, mausok-usok pa yung tubig. Pero wag na natin gamitin kasi nahirapan ako. So, kakamayin na lang natin. Ayan siya. Tapos lagay mo lang dito for three to five minutes. Nandyan na siya. Ayan. Ito yung tea. Balik na natin sa kilalagyan niya. Ah, mayroong langaw. So, ibig sabihin, naunahan na tayo ng langaw. Shit. Paano kaya yan? So, kailangan natin siyang painitin. God damn. Sana kaya siya dumapo dito? Hmm. Painitin na lang natin ng konti. Hmm. Maybe a minute. So, ayun. Tapos ito. After three minutes, kuha tayo ng creamer. Ito ang ating creamer. Ayan. Ito dito. So, ito yung aray ko. Ito yung nabili nating zero creamer, zero sugar. Ayan. Punas-punas konti. Ay. So, yun lang. Kain na tayo maya-maya. Sabihan niyo ako kumain. Teka, kunin natin yung ano. Yung ating... Ay, nandun pala yung spoon. Ito. Yung spoon natin sa ano. Dito yan sa tea. Ayan. Tapos, kunin na natin to. Oop. At kakain na tayo. Yehey! Bahala na si Batman. Lagyan na natin siya nito. Creamer. Ayan. Para hindi ko masyadong malasahan yung tea. Pwede naman eh. Ayan na siya. Yehey! Ito yung sauce ng katsu.
Okay, balik rin natin. Ayan. Mm, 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 mm. Favorite. Mm. Garlic shrimp. Mm.